Dumating ka rin ba sa point na minsan iniisip mo na talaga na napaka-unfair talaga ng buhay? Yung tipong minsan na iniisip mo na bakit sila merong ganito pero tayo wala? Bakit sila may opportunity na dumating na ganito pero ikaw wala, di ba? Bakit may mga bagay na meron sila pero bakit wala sa'yo? So alam mo, sa totoo lang, hindi naman talaga unfair ang buhay. Talagang meron lang talaga tayong iba't ibang mga kakayanan. Kung baga, for example, etong mga bagay na to, nahihirapan sila, pero ikaw hindi. So, binigay sa'yo yon. Meron namang mga bagay na nahihirapan ka, pero yung iba, madali sa kanila, kaya binigay sa kanila. Parang problema lang yan. Kung kaya mong solusyonan yung problema, kaya binigay sa'yo. 'Di ba? Kaya wag natin isipin na napaka-unfair ng buhay dahil lahat tayo pantay-pantay. Depende na lang yon kung paano natin dalhin or bigyan ng solusyon yung isang problema. Kaya kung iniisip mo man na unfair ang buhay, wag. Dahil lahat tayo pantay-pantay ang binigay sa atin.